Sa isang memorandum order na inilabas ng College of Criminal Justice Education ng Kolehiyo de Kidapawan o CDK ay pinaalalahanan ng lahat ng kanilang estudyante na ang mga aktibidad na may kaugnayan sa hazing at initiation rites ay mahigpit na ipinagbabawal. Nakasaad dito ang paalala sa mga criminology students na ang kanilang pangunahing tungkulin ay mag-aral at maghanda para sa kanilang magiging propesyon. Binibigyang diin ni College Dean Professor Renato Catubig na ang disiplina, katalinuhan at integridad ng modern criminology ay hindi nakadepende sa pisikal na lakas, kundi mas mainam na nakasentro ito sa kanilang misyon, vision at core values ng kanilang paaralan at departamento. Dagdag pa rito, binabanggit ng memorandum ang legal na pananagutan ng sinumang masasangkot sa hazing, partikular ang paglabag sa Republic Act 11053 o mas kilalang Anti-Hazing Act of 2018. Panawagan ni Professor Catubig sa buong mag-aaral na magtulungan sa pagbuo ng isang kultura ng respeto, pagiging responsable at propesyonalismo. Luigi Alan Tutor, NDBC, Bida Balita.